For today's video, tara, samahan niyo ako, pupunta tayo sa Kawayanin dahil magpipicture ako. May nagchat nga pala sa akin na kung pwede ko daw picturean yung kanyang anak dahil magsa seventh birthday na ito. Sino ba naman ako para tumanggi? Magaling naman ako magpicture at professional din ako magpicture. Saka murang-mura lang ako sumingil. Kaya pumayag na ako. Ayan, sobrang agap nga pala ng punta namin dahil alas sais pa lang gising na ako dahil ang punta daw namin doon ay alas siyete dahil wala akong masasakyan pag nag alas otso pa ako dahil nakisakay lang ako. Ayan na nga pala si Tita Made, hirap na hirap maghawak ng cake. Sobra talaga ang bigat ng cake kasi tunay siya, wala siyang styrofoam. Kaya sobrang bigat ng cake. Ay nga pala si Tita Made at hirap na hirap. Ito nga pala yung daan, binabaybay na namin papunta sa Kawayan. Malapit na nga pala kami. Kaya ayan, pababa. Sobrang bilis na ng takbo namin dyan. Tapos pinabagalan kasi baka daw yung cake ay masira. Tapos bigla akong nagulat, sobrang putik pala ng daan dito. Kaya si Tita Made mas lalong nahirapan sa pagbitbit ng cake. Ayan o, sobrang ingat talaga ni Tita Made. Kaya dun sa Mangga birthday ay pasalamat kayo kay Tita. Kundi dahil kay Tita Made, nako, wala na kayong cake na maganda. Tingnan nyo naman, halatang halata na hirap na hirap na talaga si Tita Made dahil sobrang putik talaga nung daan, uga-uga pa. Tinaas niya na yan para hindi daw dumikit yung cake dun sa styro. Tapos ayan, naglalakad na nga pala kami ni Tita Made dahil hindi na kasya yung sasakyan. Tapos sobrang putik pa, kaya naisipan na lang namin maglakad. Tapos naalala ko pa nung bata pa ako, hindi talaga ako tumatagal sa mga linang dahil sobrang naboboring ako. Pumupunta kami palagi sa linang. Pero kaso umuwi din ako agad dahil naboboringan nga ako. Walang signal, walang kung ano man. Kaya sobrang boring talaga tumira sa linang. Pero yung iba, hindi ko alam ba't tumatagal sila dito. Pero kung ako talaga, ay parang hindi naman talaga ako matagal din sa linang dahil sobrang boring. As gusto ko kasi gala ko ng gala. Lalo si Rosie, mahilig yan magala. Ayan, naglalakad pa rin pala kami ni Rosie dahil may isa pa kaming bahay na pupuntahan. Mapunta kami doon sa bahay ng aming kaibigan. Iniwan na nga pala namin si Tita Madi doon sa mismong event. Kasi mamaya pa naman mag-start yung event, mga two daw ay ang oras pa lang ay alas otso. Kaya pumunta muna kami sa bahay ng kaibigan ko. Hindi ko alam na sobrang layo pala ng bahay ng kaibigan ko. Kaya
So ayan guys, for today's video, andito kami ngayon sa Linang. Mm, tingnan nyo. Sobrang putik ngayon dito. Tapos naglalakad lang kami. Magpipicture nga pala ako dito. Let's go. Mm. Picture mo yung sarili mo. <laughs> Kasi wala na, iganon mo ha.
Mm. Ano na pa?
Ipakita mo yung ano, yung dagat. Ayan.
Daraga!
For the hingal po kami. Ayan guys, for the hingal po ang mga person. Saka may namimiss po akong tao na hindi pwede kong i-chat.
Palayo pa pala. Ayun na pala, oh.
Guys, may namimiss nga pala akong tao na hindi ko pwedeng i-chat. Kaya nag, nagpenitensya na lang ako sa paglakad sa puti.
Uy.
I miss you so much. Ay! Sarap talaga.
Nakaapak pa lang tayo kalabaw. <laughs>
<laughs> Iganda mo yung video.
Kadiri! <laughs>
<laughs> Nakatapak pala. Sino nakatapak? Ikaw?
Ikaw?
Ako?
Oo.
No. Hindi ako nakatapak ha. Ay! Ay!
<laughs> Kasi may video.
Wala.
So ayan guys, ito na naman yung dadaanan namin putik. Oh my God. Kaya let's go. Let's go to the beach, beach, beach. Beach ka ha?
Ang bitch ka dyan, ilog yan ha.
Ay, ilog ba yan? <laughs> Tara na guys, lakad-lakad lang kami ni Rosica sa putikan kasi nga para sa maka para makalimot na ako kaya ginawa ko to.
Okay, iiwan ko na yun.
Uy! Para tanga! Ginawa ko to <laughs> maglakad sa putikan para makalimot na ako.
Nagpahati tayo ah.
Eto kasama ko hanggang kaartehan pa. Naka-pants-pants pa na kahit alam na nga linang yung pupuntahan. Ay nako. Tingnan nyo naman, nagtapak na si Rosica. Buti lang yung tsinelas ko, matibay. Mm.
Kasi,
<laughs> uh,
iiwan yung tsinelas ko.
saan ba yun? Baka natitikbalang na tayo dito, ha?
Oo mo.
This is my first time to go the <laughs> Pa English, English. <laughs>
Bubo na mo.
Bubo naman. Bubo naman. Ayan guys, haggard na haggard na nga pala ako. And then, look at this. This is my sister. <laughs> And, ang putik talaga, look. Dapat pakapihin kami nun kasi gusto ko na magkape sa nature. Nature coffee ba? Nature lover. <laughs> Si Tanga. Nag-talk na naman si Tanga. May chismis ako. Bukas na lang. <laughs> Dahil pagod na ako, may chismis sana ako kaso bukas na lang. This one? Ano may bahay nila? Ayun yung bahay nila, oh.
Doon pa nga ni, oh, sa dulo.
Uy, walang daan dyan, ha?
Meron talaga.
Wala, ha?
Ayun. Puta doon sa bukid.
Nasaan? Alin ba yung bahay nila?
Doon pa, oh, tika doon pa yun.
Ay, dilampas na tayo. Katang... This.
Andito kami sa farm namin.
Oh, yeah.
This is my hacienda.
<laughs> Oh My God. Ay, ano? <clears throat> Oh my God, oh my God, oh my God. True ba to?
Walang, oo, pinahirapan tayo ah.
Ang kati. Ay, ay, ay.
Pa ako, nakaapak na ako.
Got picture po kami. Tapos, ganito ang nangyari sa amin.
Oh, may naapak na naman din.
Napaka And the can... Oy, ang ganda mi. Smile ka. Hi. Ang ganda mi, oh.
Ay, picture na daw ako dito.
Ang ganda mi. Ako din, picture ah.
Ano ya?
We can get to get together, turn forever.
Uy, ang ganda ng view dyan.
<laughs> Woo! Ang saya! Ang saya-saya. Ay, sabi, ay, sisigaw ko, I miss you so much. <laughs> I miss you so much!
Miss ka ba?
<clears throat> Pagkabilang ko tatlo, kakalimutan na kita. Isa! Dalawa! Dalawa!
Uy, nag-echo doon!
<laughs> Dalawa! Dalawa! Dalawa, dalawa, dalawa. Ayoko magtatlo, hindi kita kayang kalimutan. <laughs>
<laughs> Uy, nag-echo doon.
Tingin daw. Isa!
Ah!
<laughs>
Hulog ako gawa mamaya na!
Isa!
Oh.
Isa lang isa eh. Isa, isa, isa. Ayoko na magdalawa at tatlo.
Ayun na nga, pagkarating ko sa bahay ng friend ko, naging babysitter pa ang person. Ayan no, napatulog ko nga pala yung anak nila. Sobrang sweet nga pala ng anak nila, saka sobrang lambing sa akin. Sa akin lang hindi siya umiiyak. Anong meron? <laughs> Kaya ayan, sobrang sarap ng tulog ng baby niya sa aking higaan. At ayan, pinaghain nga pala kami nila ng pagkain at nauna nga palang kumain si Rosie dahil ako nag-aalaga pa ng baby. Ayan, binibidyohan ko. Ayan, binibidyo ako nga pala dyan si Rosie dahil sobrang ganda ng background. Tingnan nyo naman, sobrang ganda ng paligid at sobrang nakaka-relax. Tapos pagkatapos ni Rosie kumain, ako naman ang nagkape. Tapos nagulat ako, sobrang tamis ng asukal. Kaya pinatikim ko dun sa kaibigan ko. At sabi ko, lagyan ng kape dahil sobrang tamis talaga. Parang may kaunting kape na ni sobrang daming asukal. Kaya napakamot ako sa ulat na problema. Kaping-kape na pa naman ako. Tapos ayun, kumain na rin nga pala ako.
Ang forma niyo.
Sabi nga nila kung ano ang hiyain sa iyo, yun ang kainin mo.
<laughs>
At sobrang sarap naman nga pala nung hinahain nila sa akin.
Gawin na po.
Ayan, todo kain nga pala ako dyan. Sarap na sarap ako. Tapos sobrang ganda pa nung paligid. Pagtingin mo sa bintana, marerelax ka talaga. Kaya tuwang-tuwa ako dito sa bahay na to. Kahit maghapon ako nandito, okay lang. Tapos ayan si Rosie, nag-i-emote nga pala sa labas. Nakita ko, sabi ko, huy, wag mo isipin yun, mahal ka nun. Tapos biglang napatawa. Tapos ayan, nag-model pa nga si Rosie. Gandang-ganda na naman sa sarili. Ang asim naman, Emmy lang. <laughs> Tapos ayan, ayaw na nga pala ni Rosie magpa-video, nahihiya na. Sabi, wag mo na daw siyang videohan. Tapos ayan, pupunta na nga pala kami doon sa mismong event kasi nga alas dos na, mag-i-start na yung event. Tapos ayan si Rosie, nagmamaganda na naman, todo na naman ang posing. Ayun na naman, sobrang layo na naman ang lalakadin namin. Hindi namin alam na meron parang shortcut na mas malapit. Nagpakalayo-layo pa kami, naligaw-ligaw pa kami. Sabi pa nung isa nung kaibigan namin, huwag daw kami magsasalita ng tikbalang dahil meron daw nga palang tikbalang dito. Tapos ayan, tuwang-tuwa ako dyan, talon ako ng talon kasi meron palang daan na hindi maputik. Tapos dun pa kami dumaan sa sobrang putik. At ayan, nandito na nga pala kami sa mismong birthdayan. Gumagawa pa lang sila ng bilo-bilo, yung bilog-bilog na basta yung minatamis, kung alam nyo yan, minatamis ang tawag yan, yung bilog-bilog na malagkit. Tapos ayan, nag-start na nga pala, lahat ay naka-ready na. Ayan nga pala si Sen, yung karga-karga ko kanina na napatulog ko. At Tapos ayan, binidyohan ko lang yung design ni tita. Sobrang ganda at nakita ko nga pala si Rosie nangunguna ng kumain. Ay, pati yung kaibigan ko si Drake, nangunguna na sila kumain. Kahit mga wala pang bisita, pinakain na kami. Sobrang bait talaga nung, nung nanay nung may birthday. Ano nga pala si Zay, naalala ko pa dati nung mga bata pa kami. Excited na excited ako pag may birthday dun sa kapitbahay namin dahil makakakain na naman kami ng masasarap. Tapos ayan, inaayos ko nga pala yung aking camera dahil ga ready na ako mag picture. Ayan, pawisan na nga pala ako, hindi pa ako nakakapag-picture. Tapos namomroblema ako, yung lighting nung ano, nung araw ay nagkakulay red. Tapos magkakulay red yan sa picture. Buti na lang magaling ako. Yung iba hindi nagkulay red kasi matalino ako. <laughs> Kaya kunin niyo akong photographer. Tapos ayan, sobrang ganda na nga pala ng design dito. At eto na nga pala yung may birthday na pipicturan ko mamaya. Tapos magpipicture ako ng mga seven seven. Sobrang ganda nga pala nung may birthday. Kamukhang kamukha nung kanyang mother. Ayun na nga pala si tita. Tingnan nyo naman. Sobrang busy talaga sa pag-ayos sa may birthday. At eto na nga pala yung mga bisita. Utay-utay na silang nagdadatingan. Kaya ready na rin ako. Tapos ayan, sobrang ganda talaga. At hanggang dito na lang yung aking video. Maraming maraming salamat sa lahat. At nagdatingan na rin yung mga bisita. Kaya ayan, mag-start na po tayo. Sa mga gusto pong magpa-picture sa akin ay P M lang. <laughs> At sobrang galing ko naman baya mag-picture. Bye-bye! Mwah!